Dahil ako'y nakabili din ng tinapay nila. Tako ayan, ito na nabili kong tinapay. Samuli mini, um, samuli shawarma, ayan. At ako'y uh, papauwi na. Tara, mag uh, travel road na naman tayo pauwi. Samahan nyo na ako at pauwi na ako ulit sa bahay uh, para bu dahil nakabili na tayo ng pagkain nila. Okay, travel road, pauwi na. Ito na naman yung road pa pauwi. Diba? Tapos doon tayo dadaan sa tunnel na pinakamahaba dito sa Riyadh, K S A. Daanan natin yun. Ewan ko kung ilang kilometers kaya yung ano na yun, tunnel na yun. Napakahaba talaga yung tunnel na yun di, sa, di, dito sa Riyadh. Doon tayo dadaan. Yan, turn na naman.
Yan o. Truck ng Pepsi. Yan. Highway Road, Airport Road, papauwi. Yan, medyo hindi pa matraffic ng konti. Ito araw-araw talaga dito mo traffic, maya-maya lang traffic na ito sobra. Traffic, grabe traffic na ngayon kabilang way oh. Sus. Kahit apat pa yung line, pero grabe traffic talaga dito. Bilis magbugso ng kwan, mga truck. Labasan na kasi ng mga truck kaya so, grabe traffic oh. Buti ngayon wala pa to dito sa ano, yung kabilang way na wala, hindi pa gaano matraffic. Pero bugsoan na rin. Bugsoan na rin dito eh. Bilis ng biyahe. Wala talagang traffic, mabilis lang talaga ang tak ang ano, biyahe. Yan, nag-slow traffic na. Nag-slow traffic na agad. Dito naman to. Exit ano, exit ten. Yan. So doon tayo aakyat tayo sa may tulay. Dahil doon tayo dadaan sa pinakamahabang tunnel. Yan. Daan tayo dito sa pinakamahabang tunnel.
Hmm. Ayan, ito na. Ito na yung paakyat ng o ano, Uruba. Papunta sa mahabang tunnel. Tingnan niyo mamaya. Napakahaba talaga. Siguro mayroon siguro yung dalawang kilometro kalahati yun. Yung tunnel na yun. Yan, napakahaba talaga ang ginawa niya talaga underground. Yan, ito na. Uruba. Uruba, Highway Road ng Uruba. Ayan o. Ayan na. Pasok na tayo sa pinakahabang tunnel ng ano, underground ng King Saudi Arabia. Ayan na guys, pumasok na tayo. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo guys. At ang pinakamahabang tunnel ng Kingdom Saudi Arabia. Ayan, kung makikita nyo yan. Siguro mga dalawang kilometro or higit pa. Higit pa sa dalawang kilometro ang haba nito. Ayan. Ito yung pinakamahabang tunnel dito sa Saudi Arabia talaga. So napakalinis naman kasi oh. Wala kang halos na makitang ano, sasakyan.
Ay, hindi nga lang siguro tatlo. Mahigit pa sa tatlong kilometro ang haba nito eh. Yan. Mabilis na nga yung takbo ko eh. Yung takbo ng sasakyan, mabilis na nga oh. Yan, okay. Malapit na ang lumakalabas sa ilalim ng tunnel. Ayan na yung Bukanal. Yan, lumaliwanag na ang sikat ng araw ng Bukana. Pero hindi na tayo didiretso. Kakanan na tayo sa Abu Bakr. Yan. Yan ang pinakamahabang tunnel ng Kingdom of Saudi Arabia. Yan, okay. Abu Bakr, slight right. At tayo ay kakanan in the right. Yan. Okay. Yes. Alright. Road travel. Yan. Ito na ang pa Abu Bakr. Okay. See you again. Next. Okay, yan. Hanggang dito na lang ang aking ano, aking video. Yan, at ako sa aking uh, tirahan. At ako'y dadaan muna sa kwan. Dadaan muna ako sa bilihan ng mga gulay at may bibili ako ng ano, litos. Kaya hanggang yan. At uh, hanggang dito na lang po ang aking simpleng vlog. Yan, at uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and God bless you all. Thank you ulit. Okay, bye bye.